Kengkoy Anime TV. Ngayon patas na. Wala na kaming utang na loob sa pulang mata na ito dahil sa ginawa niyang pagligtas sa amin. Sobrang dami naman yata nila. Ayos lang yun. Nang sa ganun, pagpawisan naman tayo. Sandali, huwag tayong magpakomportable dahil nakita ko kanina ang mga bawat bala nila ay may nakabalot na nen. Ngayon, hindi natin alam kung lahat ba sila ay marunong gumamit ng nen o kaya may malakas na isang gumagamit ng nen na kayang lagyan ng aura ang bawat sandata nila. Ngayon, kung magkaganon nga, masasabi kong malakas siya. Ang tanong, sino sa kanila? Kung hindi ako nagkakamali, ang dalawang yon ay kabilang sa mga prinsipe ng Kakin Empire. Bahala na, basta tapusin na agad natin sila. Ikaw naman may pulang mata. Sige na, magpahinga na kayo ng kasama mo. Kami nang bahala rito. Naiinis lang ako lalo dahil sa lakas ng paghilik niya. Sige na! Maraming salamat. Hindi ko alam kung ano magiging reaksyon ko ngayon. Kung hindi ako nagkakamali, sila nga ang Phantom Gang. Pero kailan pa nagkaroon ng koneksyon ang grupo ng Phantom Gang at Hunter Association? Hindi kaya nagsanib puwersa sila para pabagsakin tayo? At ang buong Kakin Empire? Ha! Kung ganun nga ang mga plano nila, nagkakamali sila dahil hindi na sila makakatakas sa lugar na ito. Titiyakin kong pagsisisihan nila kung bakit pa sila pumarito. Ha! Hindi naman pwedeng wala kami sa eksena. Kailangan din namang may gawin kami para makatulong sa aming mga kasamahan. Mas marami, mas masaya. At meron pang dumating? Sino naman kaya sila? Kahit gaano pa karami ang dumagdag sa mga kasama nila, isa lang ang sigurado. Tama ka, yun ay ang magiging katapusan nilang lahat. Kawawang mga nilalang. Ah, sila Morel. Pero, papaano?
Akalain mo nga naman, nagkita na naman tayo mga Phantom Gang. Pero sa pagkakataong ito, mukhang magkakasama muna tayo para ubusin ang mga kalabang ito. <laughs> Kahit wala kayo, kaya na namin silang ubusin. Ang isang ito, sa pananalita niya, hindi lang siya nagyayabang. Malakas din siya. Siguraduhin niyo lang na hindi kayo abala sa amin dahil hindi na namin obligasyon na tulungan pa kayo. Kaya siguraduhin niyong maibubuga kayo. Tama siya. Hindi na namin kasalanan kung may mapahamak sa inyo. Ngayon, atakihin silang lahat. Huwag niyong hayaan na may makatakas sa kanila, miski isa. Huwag na huwag kayong titigil sa pag-atake hanggat may humihinga pa. Double Machine Gun! Ha! Hindi niyo kami matatalo sa mga ganyang atake lamang. Ngayon, tignan niyo naman ang gagawin ko! Prepare Cyclotron! Ngayon, ako naman. Humanda kayo sa gagawin ko! Ha! Sandali, huwag na kayong kumilos pa. Ipaubayin niyo na sa akin ang pagkakataong ito. Magiging madali lang para sa akin ang lahat, kaya manood lang kayo. Anong nangyayari? Ah. Sabi ko naman sa inyo, magiging madali lang ang lahat para sa akin.
Sa wakas, nandito na. <laughs> Sa wakas, lumabas na rin siya. Ang isa sa pinakamalakas na gwardiya ng hari. Dumating na ang pinakahihintay ko. <laughs> Nasa akin ang tagumpay. Ah, totoo nga. Nakakatakot silang tignan. Ang may mataas na antas ng Chimera Ant. <laughs> Napakagaling. Napakagandang tignan. Ang hari na si Meruem. At ang isa sa pinakamalakas na Royal Guard na si Pito. Nararamdaman ko na. Nararamdaman ko na ang aking tagumpay. Hindi magtatagal. Makakamit ko na ang lahat ng yon. Ang pamunuan, ang sangkatauhan. Maghintay lang kayo dahil sandali na lang. Hindi ako makapaniwala. Sa maikling panahon, napakalaki na kaagad ng pinagbago nila. Dahil sa matinding pagsasanay, mabilis nilang nakabisado ang tamang paggamit ng Nen. Hindi. Nalagpasan pa nila ito.
Gon at Killua, tama na. Tapos na ang pagsasanay nyo. Marami pa tayong kailangan gawin, kaya tapos na ang panahon ng pagsasanay. Ganon, medyo natutuwa pa naman sana ako sa pagsasanay namin dalawa. Pakiramdam ko tuloy ay napakabilis ng panahon ng pagsasanay namin ni Gon. Napakasarap sa pakiramdam. Tulad mo, ganon din ang naramdaman ko, Killua. Masyado lang siguro tayong nalibang sa pagsasanay kaya hindi natin masyado napansin ang panahon. Tama, hindi ba? Kung sa bagay, tama ka doon. Di ko tuloy namalayan na may gagawin pa tayong misyon. Kumain muna tayo at magpahinga. Pagkatapos nun, sumunod na tayo kila Ging. Natutuwa ako sa mga batang ito. Wala na dapat kaming alalahanin pa. Kayang-kaya na nilang makipagsabayan sa mas malalakas na mga halimaw dito. Ging, mga kasama, maghintay lang kayo at susunod na kami riyan.